Para sa magkapatid na Igor at Nicole, ang araw ng halalan ay hindi lamang basta-basta, bagkus dapat ay pinaghahandaan. Bukod sa listahan ng kanilang mga kandidatong napupusuan, inihanda rin nila ang kanilang kasuotan. Sa pagboto kasi nila sa kanilang presinto sa Barangay Military Cut-Off, imbes na karaniwang polo at pantalon, suot nila ang tradisyonal na kasuotan sa Cordillera.
It started with our dad, and we just want to show the people who the Igorots really are, and that even if you're a part of indigenous peoples, your vote still counts.
Ito raw ay tradisyong sinimulan ng kanilang ama at nais nilang ipasa pa sa mga susunod na henerasyon ng kanilang pamilya.
It's one of the legacies of our father, and of course we've come to like it also, and we want to show the people who the Igorot people are.
Anya, naniniwala sila na ang pagboto ay hindi lamang karapatang pampulitika, kundi ito rin ay isang pagpapahayag ng pagkakakilanlan. Paalala na sa bawat balota, dala rin natin ang ating pinagmulan. Samantala, naantala naman ang early voting hours sa isang presinto sa Pine City National High School. Ang automated counting machine kasi na ito, bagamat tumatanggap ng balota, hindi naman ito naglalabas ng resibo. Dahil dito, nagtulungan ang mga electoral boards at mga DESO technical support staff para ayusin ang makina. Makailang ulit din nilang sinubukang magpasok ng papel pero nabigong lumabas ang resibo. Pansamantalang naantala ang botohan dito sa Pine City National High School matapos magkaroon ng paper jam ang isa sa mga automated voting counting machines. Pero puspusan naman itong inaayos ng COMELEC para sa maayos at tuloy-tuloy na daloy ng halalan. Makalipas ang higit 10 minuto, sa wakas naayos din ito. Bukod dito, ganito rin ang naging aberya sa isa pang automated counting machine sa isang presinto sa Barangay Irisan.
Una sa lahat, we have to clean regularly. In every 50 votes, you have to clean the scanner para maganda. At saka isang challenge namin is yung paglagay ng thermal paper. Kasi minsan kakainin niya, i-reject niya, tapos kakainin niya. So, nandiyan naman ang mga DESO na tumutulong sa amin sa machine.
Sa kabila nito, wala pa namang mga ACM sa lungsod ang pumalya at kinailangang palitan. Nauna nang tiniyak ng COMELEC na mayroon silang 36 na mga ACM na nakahanda kung sakaling mayroong pumalya sa mga makina. Vanessa Bugtong, RNG News.